Hi guys! Welcome back to my vlog, Jereza Ballesta Vlogs. For today's video ay aayusin natin ang hair ni Ma'am Grace. Si Ma'am Grace ay galing Saudi at 2 years na rin na hindi nagpa-rebond. Tara, let's go! Samahan nyo! Actually, ang history ng hair ni Ma'am Grace ay talaga namang 2 years na na hindi na rebond. Pero kinulayan niya ito doon sa abroad 3 months ago. So, yung gagawin natin dito ay in-applyan muna natin siya ng Brazilian, yung part na may rebonded, tapos yung may kulay. Kaya naman para maiwasan at may protection tayo na hindi masira at masunog yung hair ni client. So, ayan, nag-apply na nga tayo dito ng number 1 or rebonding cream number 1. So, hindi ko na sasabihin dito yung gamot na ginamit ko dito guys. So pag-apply ko pa lang guys ng gamot, nakikita ko na talaga yung reaction ng kanyang hair sa gamot na number 1. Buti na lang talaga at meron tayong mga techniques at ideas para hindi agad-agad masira at masunog ang hair ni ma'am. So manood kayo hanggang sa dulo ng video na to para makita nyo yung after wash ng hair ni madam. So binabad ko lang siya talaga ng 30 minutes dahil ayan, nakita ko na na nag-rubberize na yung kanyang hair guys. At malapit na rin maputol yung kanyang hair. Kaya agad-agad ko na siyang binanla. Disclaimer lang po ha, paalala lang po, bawal na bawal po kayo mag-rebond kapag wala po kayong training, wala po kayong idea at knowledge. Dahil kapag nalagay nyo yung number 1 sa scalp, ay naku po, makakalbo talaga yung clients. Kaya naman kung gusto nyo matuto, mag-training kayo at pwede rin kayo magpaturo sa akin. Nagtututor din pala ako kung paano mag-rebond, kaya kung gusto nyo matuto, PM nyo lang po ako. So ayan, babanlawan na natin yung kanyang hair dahil nga naman nakikita na natin na meron ng rubberizing. So ayan, nabanlawan na natin yung hair niya. Then banlawan lang natin maigi at ayan, unti-unti na nga dumadami yung clients natin. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. At talaga namang super overwhelmed at blessed ako sa inyo dahil grabe yung tiwala nyo na binigay nyo sa akin para ayusin yung mga hair nyo guys. So gumamit lang ako dito ng 180 to 190 degrees Celsius ng pag-iron ko sa kanya. So gumamit ako dyan ng U-Lady Hair Iron. Meron tayo niyan sa TikTok. Kung gusto nyo order, just PM me para masend ko sa inyo yung link ng iron na ginagamit natin sa kanya guys. So grabe talaga yung adjustment ko sa pag-iron sa kanya. Dahil isang hagod ko lang talaga, ang bilis lang talaga niya maluto sa iron. Dahil nga naman, sakto rin naman talaga yung timing ng pagbabad natin sa kanya ng number 1.
Lahat tayo ay may kanya-kanyang techniques, lahat tayo may kanya-kanyang ideya. Kaya naman ay sinishare ko to sa inyo para makuha nyo rin yung mga ideas and techniques na sinishare ko dito. So kapag kayo ay nag-iron, malalaman nyo yan kapag luto na yung hair na ina-iron nyo dahil sobrang shiny na niya at tumataas na yung static ng kanyang hair, guys. Hindi ko rin kiniklaim na ako ay isang pinakamagaling at pinaka-perfect sa lahat. Actually, meron din naman akong mga disappointment, back jobs, at syempre talaga namang inaayos natin yan agad kapag tayo ay nagkakamali. At syempre, hindi naman ako ipokrita na sabihin na ako yung pinakamagaling at pinaka the best sa lahat. At syempre, yung pinanghahawakan ko talaga ay ang pagiging honest ko sa client ko. Kaya naman kapag nakikita ko na merong mga lapses ay inaayos agad. And then after iron ay nag-highlights na rin tayo. Bali diretso na po tayo nag-highlights, hindi muna tayo naglagay ng number 2. Pero gumamit tayo nitong balancer by Wars Hair Products, guys. Ito yung balancer na pang-protect para hindi masunog at masira yung hair ni client. Bali 1:1 ratio yung ginamit natin dito sa kanya at 5 ml na balancer yung minix natin. Then after that ay nagkulay na rin tayo sa kanyang hair. Binabad natin ito ng 45 minutes. San ka pa dyan? Nakuha natin na mag-rebond, mag-highlights kahit napaka-crucial na ng kanyang buhok. Dahil yan sa proteksyon ng balancer ng Wars Hair Products. Manood kayo sa resulta ng kanyang hair. So this is it. Ito na po yung pinaka-final result ng kanyang hair. Sobrang ganda na, fluffy at shiny ng kanyang buhok. Manood kayo sa after wash after 3 days dahil pinabalik ko siya dito sa salon para talaga makita nyo yung magiging resulta ng kanyang hair, guys. So, sobrang happy nga naman at satisfied. Kitang-kita talaga yung mga ngiti sa face ni Ma'am Grace dahil talaga naman napakamalayo na yung naging transformation niya. And the moment of truth, manood kayo sa after wash ng kanyang hair. And this is it. Ito na po yung after 3 days na naliguan na niya ang kanyang hair. Biruin mo, nireband natin, tapos hin-highlights pa natin at kinulayan. Pero kita mo, hindi man lang nag-brittle or nasunog yung kanyang hair, guys, no? Dapat talaga ang gumagawa ay maalam at marunong talaga siya, guys. Dahil kapag hindi, ay hindi talaga pwede na gawin kapag rebond tapos after rebond i-highlights. So buti na lang talaga meron tayong Wars Hair Products na pang-bond protect natin sa hair ni client para hindi masunog. So, kayo na lang din po bahala mag-judge kung talagang naayos natin or naging successful tayo na ayusin ang hair ni Ma'am Grace.
Then, yan na po talaga yung naging resulta niya after 3 days ng hair niya, guys. Ayan. Sobrang fluffy, shiny, at talaga namang nawala na yung mga kulot at ni hindi man lang nag-brittle or nasunog yung kanyang buhok kahit na nirebond natin siya tapos hinighlights. Pero naglagay pa rin tayo dyan ng number 2 ha. Hindi nakakalimutan ang maglagay ng number 2 dahil pang-lock po talaga yan. So anyway, sana nagustuhan nyo ang video na to at marami kayong natutunan. See you on my next vlog. Bye! God bless you all!